Isang dasal na pasasalamat na malaki sa Diyos. Panginoon, salamat sa bagong araw na ibinigay niyo. Alam po namin na may bago kang ipapakita sa amin na blessing mo, Panginoon. Salamat po sa mga nare-receive po namin ng mga pagpapala. Salamat po sa good health sa aming nararanasan. Salamat po na patuloy na proteksyon na ibinibigay niyo sa amin at sa aming pamilya. Salamat din po sa paggaling ng mga ibang miyembro ng aming pamilya, kasabay din po ng proteksyon na hindi na sila magkakasakit ulit, Panginoon. Salamat din po sa mga bagay na ibinibigay niyo po sa amin. Alam po namin na ang timing niyo po ay perfect timing, Panginoon. Alam namin in that time makukuha namin ang aming hinihingi at idinarasal po namin sa inyo, at alam po namin na hindi na ito magtatagal. Naniniwala rin kami na ang lahat ng pagsubok na nararanasan namin ay bahagi ng pagtuturo sa amin, na may mga leksyon kami natututunan along the way at kami ay mas magiging mabuting mga tao, mas mabuting mga magulang, mas mabuting anak at mas mabuting Pilipino. Kaya salamat po sa paggawa mo sa amin maging malakas at maging matatag sa harap ng mga hirap sa buhay. Alam po namin na alam niyo na kailangan kami ng aming mga pamilya. Sa mga biyayang ito, nagbabago din po ang tingin namin sa buhay. Kahit ang iba'y ang tingin sa araw-araw nila ay mahirap, sa amin po ay kakayanin namin, aaminin po namin, Panginoon, na hindi namin ito kakayanin na mag-isa kami lamang po namin ng inyong presensya sa aming buhay. Itinataas po namin ang araw na ito. Kami po ay patuloy na nagtitiwala at maniniwala na kami ay nasa ilalim ng inyong pagmamahal at iingatan, kaya po namin ang harapin ang araw na ito. Salamat po ulit, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen and Amen.